Uy, mga kabarangay! Noong isang taon, na-diagnose ako na may diabetes. 280 ang fasting sugar ko. Akala ko talaga panghabang buhay na akong mag-i-injection. Hanggang sa may natuklasan akong natural na paraan na malaking tulong sa akin. Alam nyo ba, bawat 5 minuto, may isang Pilipinong namamatay dahil sa mga komplikasyon ng diabetes. May mga bumababa ang paningin, humihina ang kidneys, katulad ng tito ko, pinutulan na ng paa. Pero may magandang balita. Natuklasan ko ang Dr. Vita Barley Pro. Tatlo ang bagong scientific discoveries nito na pwedeng makatulong sa mga may diabetes. Una, may chromium. Tinutulungan nito ang ating mga cells na maging mas responsive sa insulin. Pangalawa, may barley na rich in fiber. Pinipigilan nito ang mabilis na pagtaas ng sugar. Pangatlo, may alpha-lipoic acid. Proteksyon natin ito laban sa nerve damage. Pagkatapos ng isang buwan, 180 na lang ang sugar ko. Siyempre, kailangan din ng tamang diet at exercise. Dati 240 ang sugar ko. Ngayon, 130 na lang. Nawala na rin yung lagi kong pagkapagod. Ganito ang tamang paggamit. Isang tablet tuwing umaga, 30 minuto bago mag-almusal, kasama ang isang basong tubig. Huwag din po nating kalimutan ang mga gamot na nireseta ng doktor. Kung ayaw mong umabot sa komplikasyon, i-message lang ang Barley Help sa aming FB page para sa aming diabetes meal plan, exclusive discount, at Doctor Q&A schedule. Tuwing mataas ang blood sugar, may damage na nangyayari sa katawan. Kilos na! 10.5. Mga kabarangay, alam niyo ba na bukod sa diabetes, marami pang benepisyo ang Dr. Vita Barley Pro sa ating kalusugan? Ang chromium na nasa Dr. Vita Barley Pro ay hindi lang para sa diabetes. Tinutulungan din nito na mapanatili ang tamang timbang. Ang barley na rich in fiber ay hindi lang nakakatulong sa blood sugar. Nakakatulong din ito sa digestion at pinipigilan ang constipation. Ang alpha-lipoic acid naman ay hindi lang para sa nerve damage. Isa rin itong powerful antioxidant na lumalaban sa free radicals. Kaya mga kabarangay, kung gusto niyo ng natural at epektibong paraan para sa overall health, subukan niyo na ang Dr. Vita Barley Pro. Huwag kalimutang mag-message sa Barley Help sa aming FB page para sa mga libreng tips at discounts. Kilos na, mga kabarangay, para sa mas malusog na buhay.
Mga kabarangay, sa nakaraang bahagi, natalakay natin ang iba't ibang benepisyo ng Dr. Vita Barley Pro. Pero ngayon, tututukan natin kung paano nakakatulong ang chromium sa diabetes management. Ang chromium ay isang essential trace element na tumutulong sa insulin action sa katawan. Sa pamamagitan ng pagpapabuti ng insulin sensitivity, nabawasan ang insulin resistance at mas nagiging epektibo ang glucose uptake sa cells. Ibig sabihin, mas nagiging stable ang blood sugar levels at naiwasan ang mga sudden spikes. Ayon sa mga pag-aaral, ang chromium supplementation ay maaaring magdulot ng significant improvement sa fasting blood sugar at HbA1c levels, na mga mahalagang indicators ng diabetes control. Kaya kung ikaw ay may diabetes o nasa risk na magkaroon nito, ang pagkakaroon ng sapat na chromium sa diet ay malaking tulong. Kaya mga kabarangay, huwag kalimutang isama ang Dr. Vita Barley Pro sa inyong araw-araw na routine para sa mas epektibong diabetes management.
Welcome to 2050.
Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming FB page na Barley Help at mag-message para sa mga libreng tips at discounts. Sama-sama nating labanan ang diabetes para sa mas malusog na buhay. Mga kabarangay, sa nakaraang bahagi, tinalakay natin kung paano nakakatulong ang chromium sa diabetes management. Ngayon naman, pag-usapan natin ang kahalagahan ng fiber sa ating diet. Ang fiber ay isang uri ng carbohydrate na hindi natutunaw ng ating katawan. May dalawang uri ito, soluble at insoluble fiber. Ang soluble fiber ay natutunaw sa tubig at nagiging gel-like substance sa ating tiyan. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng blood sugar levels at cholesterol. Ang insoluble fiber naman ay hindi natutunaw at tumutulong sa pagpapabilis ng pag-alis ng waste products sa ating digestive system. Para sa mga taong may diabetes, ang fiber ay napakahalaga dahil ito ay nagpapabagal ng digestion at glucose absorption na nagreresulta sa mas stable na blood sugar levels. Ayon sa mga pag-aaral, ang mataas na fiber intake ay maaring magdulot ng significant improvement sa glycemic control. Bukod sa diabetes management, ang fiber ay may iba pang benepisyo sa ating kalusugan. Nakakatulong ito sa weight management dahil nagbibigay ito ng feeling of fullness, kaya nababawasan ang overeating. Pinapabuti rin nito ang ating digestive health at pinipigilan ang constipation. Kaya mga kabarangay, siguraduhin isama ang mga high-fiber foods tulad ng fruits, vegetables, whole grains at legumes sa inyong diet. At huwag kalimutang isama ang Dr. Vita Barley Pro sa inyong araw-araw na routine para sa mas epektibong diabetes management at overall health. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming FB page na Barley Help at mag-message para sa mga libreng tips at discounts. Sama-sama nating labanan ang diabetes at magtaguyod ng mas malusog na buhay. Mga kabarangay, sa nakaraang bahagi, tinalakay natin ang kahalagahan ng fiber sa ating diet.
Ngayon naman, pag-usapan natin kung paano pinoprotektahan ng alpha-lipoic acid ang ating nerves. Ang alpha-lipoic acid o ALA ay isang powerful antioxidant na natural na matatagpuan sa ating katawan at sa ilang pagkain. Bukod sa pagiging antioxidant, ang ALA ay kilala sa kakayahan nitong protektahan ang ating nerves, lalo na sa mga taong may diabetes. Ang mataas na blood sugar levels ay maaring magdulot ng oxidative stress na nagiging sanhi ng nerve damage o diabetic neuropathy. Ang ALA ay tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals at pinipigilan ang oxidative stress, kaya napoprotektahan ang ating nerve cells. Ayon sa mga pag-aaral, ang supplementation ng ALA ay maaring magdulot ng significant improvement sa mga sintomas ng diabetic neuropathy tulad ng pananakit, pamamanhid, at pangangati. Bukod dito, ang ALA ay nakakatulong din sa pagpapabuti ng insulin sensitivity at glucose metabolism na mahalaga sa diabetes management. Mga kabarangay, mahalaga na isama ang mga pagkain na mayaman sa ALA tulad ng spinach, broccoli at red meat sa inyong diet. At para sa karagdagang suporta, huwag kalimutang isama ang Dr. Vita Barley Pro sa inyong araw-araw na routine. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming FB page na Barley Help at mag-message para sa mga libreng tips at discounts. Sama-sama nating labanan ang diabetes at magtaguyod ng mas malusog na buhay. Mga kabarangay, sa nakalipas na mga bahagi, tinalakay natin ang iba't ibang benepisyo ng Dr. Vita Barley Pro sa kalusugan, lalo na sa diabetes management. Ngayon naman, pakinggan natin ang mga testimonya ng mga taong personal na nakaranas ng magandang epekto ng produktong ito sa kanilang buhay. Ako po si Aling Nena, 55 years old. Matagal na po akong may diabetes. Dati, hirap na hirap ako sa pamamanhid at pananakit ng aking mga paa. Pero mula nang sinimulan kong uminom ng Dr. Vita Barley Pro, unti-unti kong naramdaman ang ginhawa. Hindi na ako masyadong nangangalay at mas nakakakilos na ako ng maayos. Ako si Mang Tonyo, 60 years old. Nakita ko ang pagbabago sa aking blood sugar levels matapos kong gamitin ang Dr. Vita Barley Pro. Mas bumaba ito at naging stable. Mas magaan ang pakiramdam ko araw-araw at mas aktibo ako ngayon kumpara dati. Vio, ako si Maria, 45 years old. Matagal na akong naghahanap ng natural na solusyon para sa aking diabetes. Sa tulong ng Dr. Vita Barley Pro, naging mas kontrolado ang aking blood sugar at naramdaman ko rin ang improvement sa aking enerhiya at overall health. Mga kabarangay, ang mga testimonya na ito ay patunay na ang Dr. Vita Barley Pro ay isang epektibong suporta sa laban natin kontra diabetes. Kung nais niyo ring maranasan ang mga benepisyong ito, subukan na ang Dr. Vita Barley Pro. Para sa karagdagang impormasyon at discounts, bisitahin ang aming FB page na Barley Help.
Sama-sama nating labanan ang diabetes at magtaguyod ng mas malusog na buhay. Mga kabarangay, ngayon na napakinggan natin ang mga inspiradong kwento ng tagumpay sa mga gumamit ng Dr. Vita Barley Pro, oras na para pag-usapan ang isa pang mahalagang aspeto ng diabetes management, tamang diet at exercise. Ang kombinasyon ng tamang pagkain at regular na ehersisyo ay napakahalaga upang mapanatili ang ating kalusugan at kontrolin ang ating blood sugar levels. Unang-una, ang tamang diet. Siguraduhin kumain ng balanced meals na may sapat na dami ng fiber, protein, at healthy fats. Iwasan ang mga pagkain na mataas sa sugar at refined carbs. Help. Sama-sama nating labanan ang diabetes at magtaguyod ng mas masiglang buhay. Mga kabarangay, alam namin na ang pag-manage ng diabetes ay isang lifelong commitment na nangangailangan ng tamang kaalaman at resources. Kaya naman, gusto naming magbigay ng tulong sa inyo. Mayroon kaming espesyal na offer para sa lahat ng nanonood ng video na ito. Una, maaari kayong makakuha ng libreng diabetes meal plan na dinisenyo ng mga eksperto sa nutrisyon. Ang meal plan na ito ay puno ng masasarap at masustansyang mga pagkain na makakatulong sa inyo na kontrolin ang inyong blood sugar levels. Simple lamang ang kailangan ninyong gawin: pumunta sa aming website na Barley Help at mag-sign up gamit ang inyong email address. Makatatanggap kayo ng meal plan diretso sa inyong inbox. Pangalawa, mayroon din kaming exclusive discount para sa mga gustong mag-try ng Dr. Vita Barley Pro. Sa inyong unang pagbili, gamitin lamang ang promo code na HEALTHY2023 para makakuha ng 20% discount. Ang promo na ito ay limited time offer lamang, kaya huwag nang paglampasin ang pagkakataong ito na makatipid habang pinapabuti ang inyong kalusugan.
Sa pamamagitan ng libreng diabetes meal plan at exclusive discount na ito, hangad naming mas mapadali ang inyong journey sa diabetes management. Tandaan, hindi kayo nag-iisa sa laban na ito. Sama-sama nating abutin ang mas malusog na kinabukasan. Para sa karagdagang detalye at updates, i-follow kami sa social media at mag-subscribe sa aming newsletter. Maraming salamat, mga kabarangay, at hanggang sa susunod nating pagkikita. Mga kabarangay, alam namin na marami pa kayong tanong tungkol sa diabetes at kung paano ito ma-manage nang maayos. Kaya naman, inihanda namin ang isang espesyal na Q&A session kasama ang mga eksperto sa larangan ng medisina at nutrisyon. Sa segment na ito, sasagutin nila ang ilan sa mga pinakamadalas na katanungan tungkol sa diabetes. Una, tanong mula kay Maria ng Quezon City. "Doc, ano po ang pinakamahalagang aspeto ng diabetes management?" Maria, ang pinakamahalagang aspeto ng diabetes management ay ang pagkakaroon ng balanced diet at regular exercise. Mahalaga din na regular na mag-monitor ng blood sugar levels at kumonsulta sa iyong doktor para sa tamang gamot at gabay. Sunod, tanong mula kay Juan ng Cebu. Ano po ang mga natural na paraan para mapababa ang blood sugar levels? 1. Bukod sa pag-inom ng gamot, maraming natural na paraan para mapababa ang blood sugar levels. Ang pagkain ng mga pagkaing mataas sa fiber tulad ng gulay at whole grains, pag-inom ng supplements tulad ng Dr. Vita Barley Pro, at pagkakaroon ng regular na ehersisyo ay ilan lamang sa mga epektibong paraan. At panghuli, tanong mula kay Ana ng Davao, paano ko po mapoprotektahan ang aking mga nerves mula sa komplikasyon ng diabetes? Ana, mahalaga na mapanatili ang blood sugar levels sa normal range upang maiwasan ang komplikasyon sa nerves. Ang pag-inom ng mga supplements na may alpha-lipoic acid ay makatulong din sa proteksyon ng ating nerves. Maraming salamat sa inyong mga katanungan, mga kabarangay. Patuloy lamang na magtanong at mag-seek ng tamang impormasyon para sa inyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-follow kami sa social media para sa iba pang health tips at updates. Magkita-kita tayo muli sa susunod na episode. Mga kabarangay, bago matapos ang ating episode, nais naming magbigay ng kaunting dagdag na impormasyon tungkol sa diabetes at ang mga posibleng komplikasyon nito. Alam niyo ba na ang diabetes ay maaring magdulot ng iba't ibang komplikasyon sa ating katawan? Narito ang ilan sa mga pangunahing komplikasyon na dapat nating bantayan. Una, ang cardiovascular disease. Ang mataas na blood sugar levels ay maaring magdulot ng pagkasira ng mga blood vessels at nerves na nagko-control sa ating puso. Kaya mahalaga ang regular na check-up at pag-maintain ng healthy lifestyle upang maiwasan ang sakit sa puso.
Pangalawa, ang diabetic neuropathy o ang pagkasira ng nerves. Ito ay maaring magdulot ng pamamanhid, sakit, at panghihina, lalo na sa mga kamay at paa. Ang regular na pag-monitor ng blood sugar at pag-inom ng supplements na may alpha-lipoic acid ay makatulong upang protektahan ang ating nerves. Pangatlo, ang diabetic retinopathy o ang pagkasira ng mga blood vessels sa retina ng mata. Ito ay maaring magdulot ng pagkabawas ng paningin at sa malalang kaso, pagkabulag. Kaya mahalaga ang regular na eye checkup at pag-maintain ng normal blood sugar levels. At panghuli, ang diabetic nephropathy o ang pagkasira ng kidneys. Ang mataas na blood sugar levels ay maaring magdulot ng pagkasira ng mga filtering units ng ating kidneys na maaring humantong sa kidney failure. Ang pag-inom ng sapat na tubig, pag-iwas sa mga pagkaing mataas sa asin, at regular na check-up ay ilan sa mga paraan upang mapanatili ang kalusugan ng ating kidneys. Mga kabarangay, ang pag-manage ng diabetes ay hindi madali. Ngunit sa tamang kaalaman at disiplina, kaya natin itong kontrolin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-follow kami sa social media para sa iba pang health tips at updates. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa susunod na episode. Mga kabarangay, sa huling bahagi ng ating episode, pag-uusapan natin ang ilang mga epektibong paraan kung paano mapapanatili ang mababang blood sugar level. Una, ang balanced diet. Siguraduhin kumain ng tamang kombinasyon ng carbohydrates, proteins, at fats. Piliin ang mga whole grains, lean proteins, at healthy fats tulad ng olive oil at avocados. Iwasan ang mga processed foods at sugary drinks na mabilis nagpapataas ng blood sugar levels. Pangalawa, regular na exercise. Ang regular na pag-ehersisyo ay nakakatulong upang mas maging sensitibo ang ating katawan sa insulin na nagreresulta sa mas mabuting blood sugar control. Maglaan ng kahit 30 minutes araw-araw para sa moderate exercise tulad ng brisk walking, swimming, o biking. Pangatlo, proper medication. Kung ikaw ay may diabetes, sundin ang iyong doctor's prescription at huwag kalimutang uminom ng mga gamot sa tamang oras. Ang tamang pag-inom ng gamot ay mahalaga upang mapanatili ang stable na blood sugar levels. Pang-apat, stress management. Ang stress ay maaring magdulot ng pagtaas ng blood sugar levels. Maglaan ng oras para sa relaxation at mindfulness activities tulad ng yoga, meditation, at deep breathing exercises. At panghuli, regular monitoring. Ang regular na pag-check ng blood sugar levels ay makakatulong upang malaman kung epektibo ang iyong diet at lifestyle changes. Ito rin ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa iyong doktor para sa tamang adjustment ng iyong treatment plan. Mga kabarangay, sa tamang kaalaman at disiplina, kaya nating kontrolin ang ating blood sugar levels at maiwasan ang mga komplikasyon ng diabetes.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-follow kami sa social media para sa iba pang health tips at updates. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa susunod na episode. Mga kabarangay, sa wakas ng ating episode, ibabahagi namin ang mga natural na paraan para labanan ang diabetes. Una, ang pagkain ng mga gulay at prutas na may mababang glycemic index tulad ng ampalaya, kamote at saging na saba. Ang mga pagkain ito ay tumutulong upang mapanatili ang mababang blood sugar levels. Pangalawa, ang pag-inom ng herbal teas. Ang mga tsaa tulad ng green tea at ginger tea ay may mga antioxidant na nakakatulong upang mapababa ang blood sugar levels at mapabuti ang insulin sensitivity. Pangatlo, ang pag-inom ng apple cider vinegar. Ang pag-inom ng apple cider vinegar bago kumain ay maaring makatulong upang mabawasan ang pagtaas ng blood sugar levels pagkatapos kumain. Pang-apat, ang pagkuha ng sapat na tulog. Ang kakulangan sa tulog ay maaring magdulot ng insulin resistance at pagtaas ng blood sugar levels. Siguraduhin makakuha ng 7 to 8 oras na tulog bawat gabi. At panghuli, ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. Ang stress ay isang malaking trigger ng pagtaas ng blood sugar levels. Maglaan ng oras para sa mga activities na nagpapasaya sa iyo tulad ng pakikipag-bonding sa pamilya at mga kaibigan, pag-hobby, at pagre-relax. Mga kabarangay, sa mga natural na paraan na ito, makakatulong tayo sa ating katawan upang labanan ang diabetes. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-follow kami sa social media para sa iba pang health tips at updates. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa susunod na episode. Mga kabarangay, ngayong natutunan na natin ang mga natural na paraan para labanan ang diabetes, pag-usapan naman natin kung paano makakatulong ang Dr. Vita Barley Pro sa pangmatagalang kalusugan. Ang Dr. Vita Barley Pro ay hindi lamang para sa mga may diabetes, kundi para rin sa lahat ng gustong mapanatili ang kanilang kalusugan sa pangmatagalan. Ang Barley Pro ay mayaman sa vitamins, minerals at antioxidants na tumutulong upang mapalakas ang immune system, pabutihin ang digestion, at panatilihin ang healthy blood sugar levels. Sa tulong ng Dr. Vita Barley Pro, makakuha tayo ng sapat na fiber na nakakatulong sa healthy digestion at weight management. Ang antioxidants nito ay naglilinis ng ating katawan mula sa mga free radicals na nagdudulot ng iba't ibang sakit. Bukod dito, ang Barley Pro ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong upang mabawasan ang pamamaga sa katawan. Para sa mga may diabetes, ang regular na pag-inom ng Dr. Vita Barley Pro ay makakatulong upang mapanatili ang stable blood sugar levels at maiwasan ang mga komplikasyon. Ang mga natural na sangkap nito ay tumutulong upang mapabuti ang insulin sensitivity at makontrol ang blood sugar spikes pagkatapos kumain. Kung gusto mong mapanatili ang iyong kalusugan at maiwasan ang mga sakit, subukan na ang Dr. Vita Barley Pro. Magandang investment ito para sa iyong pangmatagalang kalusugan.
Mga kabarangay, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-follow kami sa social media para sa iba pang health tips at updates. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa susunod na episode.